Grabe, ang dami po. Alam niyo po ba kung anong klaseng ano yan? Karne. Ito po, ah, binibenta dito sa Cordillera at ito po yung isa sa mga sikat na sikat na pagkain nila. Kuya, magkano ang kilo nito? Isang kilo?
Uh, three thirty.
three thirty.
Oh.
three thirty. Bibili ko ng twenty kilos. Hindi ba pwedeng ano na lang? one thirty isang kilo.
Barat mo naman.
one thirty. Hindi, twenty kilos naman bibilhin ko eh.
Marami naman yung tito.
Mm-mm. Ang dami ho. <laughs> Barot ka naman.
Napakadami oh. Ayun pa dito oh.
<laughs> Hindi ko tuloy mapigil tumawa. <laughs> Ang dami, ano.
Ang dami oh.
<laughs> Barat, barat ka naman.
Ayun pa yung nakabilat pa dun oh.
Pero kuya, kung marerecommend mo, ano mas maganda? Yung nakabilad doon na to?
Oh, ito yung nakasabit.
O yung nakasabit?
Yung nakasabit.
Ay, nakasabit. Hindi ito nakabilad. Ayan, ang dami. Ito pa, oh.
Hindi, hindi, ano yung ano pa yan.
Ah, hindi pa to.
Galawin yung mga ngilaw yan.
Ah.
Ito, hindi.
Oh, ito okay na to. Oh, sige, ito na lang. Sige, pabili ko ng twenty kilos. twenty kilos. Pag twenty kilos, pwede na two thirty.
Pwede. Ay, three thirty ah.
<laughs>
Pati siya nalito na. <laughs> Pati siya nalito na sa sarili niyang presyo. <laughs>
Hindi pwede two thirty?
Hindi.
Hindi.
No.
three hundred.
Talaga na three thirty na ngayon.
Ah, talagang three thirty na.
Mahal na ngayon ang baboy ngayon.
Ah,
Kahit three twenty? Sa pabiro.
Ang live three, ay two thirty.
dami oh.
Ang live ngayon.
Ay, ganun. Eh, hindi na kami bibili. Saka na. Mahal eh. Ha? Okay lang?
Talagang ganyan ah.
Saka na kami bibili. Okay lang.
Pwede naman.
Oh, sige. <laughs> Para malungkot si kuya. Sige kuya, bigyan mo na ako ng twenty kilos.
Kaya nga eh.
twenty kilos.
Sige, maniri pa kas na.
Kasi twenty kilos.
Ang dami, no?
Oo. Ang dami po. Oh, yan po yung tinatawag na etag. Isa sa mga sikat na pagkain sa Mountain Province.
Mamaya, magkatay ka, katayan mo yung ano doon. Ano yung baboy doon.
Oh, ayan oh. Kung napapansin nyo, eto ah, curious lang ako eh. Nakabitin siya, di ba? Hindi siya dapuin ng langaw. Although may lumilipad na langaw, pero hindi naman siya dapuin. Oh. Hindi katulad doon.
Kaya nga ang galing. Pa pansin nga din kanina.
Ha?
Ano kanya, may nilalagay ba o wala?
Ewan ko. May umiikot lang siya langaw. Ay, may nakakadapo pa, pa rin, pero saglit lang.
Hindi siya nag-i-stay, no?
Tapos, meron, oh, hindi siya nag-i-stay. Hindi nag-i-stay yung langaw, no?
Mm-mm.
Dapat nag-i-stay yan eh. Oh, umaalis kagad sila.
Mm.
Ba't ganun, kuya?
Yung,
Bakit yung langaw hindi nag-i-stay na dumapo? Umaalis kagad sila. May nilalagay ba dyan? Pa asin lang.
hindi, asin lang.
Ah.
Naka, ay, nagsigip-sip ng asin.
Ah.
Ah, maalat, sabi ng langaw.
Oo.
Oo, maalat. O sige kuya, pahingin twenty kilos.
Maalat, ayaw na.
Kaya mo itong asin ko, pursak.
Hmm.
Ang dami mong asin, no?
Oh, yan yung ano.
Ilang kilong baboy ang ginagawa mong etag sa isang araw?
Depende kung ano. Mamaya magkatay ako doon. Ay, dito.
Magkakatay ko ulit. Isang buo yun.
Oh.
Gagawin mo etag. Ah. O sige kuya, pahingin twenty kilos. twenty kilos, bili tayo. Para meron tayong mapasalubong sa mga kababayan nating Aeta.
Sige, sa kuha ko.
Ang dami. Tapos ito pa.
Dito sa labas. Nanguha tayo.
Ba't nagtatago yun? Huwag ka mahiya. Ikaw kumuha? Ah, nepa.
Kuha tayong marami.
Sige. Sige. Sige, manguha ka ng ano. Yan, nakasabit lang siya. Kukunin nyo lang. Bili tayo ng twenty kilos. Ang dami yun.
Ano, malaman-laman, no? Uy.
Manila kasi pati video.
Panghalo sa gulay. Kasi bibili rin tayo ng gulay.
Ay, na, pwede na.
Kaya tama-tama may panghalo sa gulay.
Dito na sa taas.
Ay, kaya katana, rak nando.
Yan. Dami.
Man, mahina yung Igorot sa ano, sa Tagalog.
May, mahina yung Igorot sa Tagalog.
Oh.
Gaano ba karami twenty kilos? Parang tingin mga Nicole. Parang sumobra yata dami twenty kilos.
Kulang pa yan dito. twenty kilos, matimbang.
Hindi ah. Isa, isa, isang kilo yan.
Isang, isang ganito.
Oo.
Ah, tig isang kilo? Oo.
Ah.
Isa, dalawa, tatlo.
Ah, isang kilo, isang ganito. Ang ano, eto three thirty isang ganito. Ay, isang tali. Ah, pero yung pengin nila ako ng labinlima. Mm. Kasi isang ganito three thirty. O, two, three, labinlima lang Nicole. three, oh, four,
fifteen. May, may, may. May, may.
five, six,
Then,
ten, eleven, thirteen, ay twelve, twelve. Tatlo pa. Tatlo pa. Ito parang maganda to. thirteen. You know.
ito.
fourteen. Sige, kuha ka isa. fifteen. Yan, fifteen. Kwentay mo ngayon yung fifteen sa three hundred thirty. Dapat yung sa mabilis.
Parang mahirap ah.
Mahirap. four nine fifty.
Para mabilis.
four nine fifty. Tingnan mo, tingnan mo. Ewan ko, kasi may bumabagal na yata ako sa math eh. Tama.
Magkano siya? three thirty, di ba?
three thirty times fifteen.
four nine fifty.
Oh, magaling pa ako sa math. Nicole, kuha ka nga ng five thousand. Ayun, binabalot ng dyaryo. Yeah.
Ang lakas ng etag dito. Ayan, pag bibili po kayo ng etag, dito kayo bumili. Kuya, anong address mo? Para pag merong mga gustong bumili na maramihan.
Tukutok.
Ha?
Soy soyok tukutok.
Soy soyo.
Soy soyok.
Sosoyok.
Ilan na yun ate?
Sosoyok.
Pangalawa?
Tapapan.
Ta, ka, ano?
Tapapan.
Apat na yan?
Tapapan.
Sityo ti soy soyok.
Mountain Province.
Rene.
Uh, yun, sa mga gusto pong bumili. Ayun. Doon po yung lugar. Hindi ko naintindi. Eh, ano nyo na lang. Tignan nyo kung lalabas sa Google para ma-search nyo. Bumili kami ng labinlimang kilo. O, di ba? At ito, uh, etag. Ang galing nga. Yung langaw, hindi niya nagawang makapangitlog.
Dinidiis na yun.
Dahil pagdapo niya, alis na.
Mm-mm. Alis na eh.
Di ba?
Maalat, sabi niya.
Pero may tatanong ako, nakakain ka na ng ano? Ng yung merong gumagalaw? Nakakain na kayo? Hindi pa. Ikaw hindi pa. Siya. Nakakain na raw siya. Hindi pa rin. Ah. Kasi meron kasing ibang ganun. Nakakain ng gumagalaw. May gumagalaw. Yan po ay etag. Bumili tayo ng labinlimang kilo para sa mga katutubong Aeta.